Hello po, praise God and let's serve our Lord. Nandito po tayo ngayon sa St. Augustine Parish, Baliwag, Bulacan upang alayan ng ex-voto si Maria Magdalena de Baliwag. Ito po pala ang loob ng San Agustin de Baliwag. Napakalawak at napakaganda. Ito na po ang ating pinakahihintay. Ikakabit ko na po ang ex-voto kay Maria Magdalena de Baliwag. Maraming salamat, Santa Maria Magdalena de Baliwag, sa opportunity malapitan kita at maalayan kita ng ex-voto.